Morning, good morning po, mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao po. Everyone, everybody, whole the world. Nandito po kami sa Beauty.
Ang aga ni Mami D.
Ng Porac.
Ang aga ni Mami D nagluto ng mani.
Ba, sinabi ng asawa mo, maglaga ka nanay ha. Maaga kang tatayo.
Kasi maaga pa kayo nagigising kasi Mami D, no?
Uwa. Buti nga, alas 5 ako bumangon kanina eh.
Maaga naman.
Dati, alas 4, alas 3 anak ko, nakagising na ako. Ano ba yan? Ito ba? Oo, ano po yan kasi anak ko. Malapit ng Marso. Kaya paulan-ulan na. Palamigin ko na itong
Ang aga ni Cha nagwalis. Anong tinanim niyo?
Sitaw.
Ay, sitaw?
Ah, buhay na tikay mga akad di tumubo tikay oh.
Ah. Ang aga nila nagtanim ng sitaw. Hinanap kayo ni Mami D.
Nya, kala niya, wala na kayo nagkamitan eh.
Yan.
Oh, tignan mo, pag yung araw, meron kami malagay dito yung mga kawayan, mga andun sa baba. Pag uwi natin dito, lagyan namin ng kawayan para ano, pag akyat niya, pag bulaklak na yan, talaga kita na.
Pag malaki na yung
Ito yung mga tinanim nila.
Ay nga, sabi dito, kaya nakita niya ako naglilinis dito. Ay, papa, ano, para ano, pre, nakatambay ka lang dyan. Siyempre, nag-ano kami. Kay mga kardis, tumutubo na kasi mga kardis, anak ko.